Ang kwento ng kandila na nagbigay liwanag mula sa pahina ni Bathala. Makinig at mamangha. Sa isang maliit na baryo, sa gilid ng bundok, may nakatirang batang babae na ang pangalan ay Lina. Gabi-gabi, mahina ang ilaw sa kanilang bahay dahil madalas mawalan ng kuryente. Ngunit kahit madilim, hindi niya kailanman iniiwan ang kanyang tungkulin sa pag-aaral. Isang gabi, habang naglilinis siya ng lumang baul ng kanilang lola, may nakita siyang maliit na kahong kahoy. Pagbukas niya, may nakalagay doon na lumang kandila. Kulay ginto ang katawan at may ukit ng maliit na bituin sa gilid. "Lola, anong klaseng kandila to?" tanong ni Lina. Ngumiti ang matanda. "Iyan ang kandilang nagbigay liwanag sa pamilya natin noon. Hindi ordinaryo yan, apo. Hindi nauubos kung gagamitin para sa mabuting bagay." Kinagabihan, sinindihan ni Lina ang kandila. Maliwanag ito, mas maliwanag pa sa lahat ng kandilang nakita niya at hindi natutunaw ang wax. Parang buhay ang apoy, sumasayaw ng tahimik sa hangin. Dahil sa kandila, nakapag-aral siya ng maayos tuwing gabi. Hindi na siya nagdidilim, hindi na siya nauubusan ng oras. Ang bawat pahina ng kanyang libro ay parang mas malinaw, mas madaling maunawaan. Isang gabi, may umiyak na bata sa labas ng kanilang bahay. Walang dalang ilaw at natatakot bumalik sa kanilang kubo na rumaragasa ang hangin. Lumabas si Lina, dala ang mahiwagang kandila. Hindi humina ang apoy kahit malakas ang hangin. Dinala niya ang bata pauwi ng ligtas. Kumalat ang balita tungkol sa kandila, ngunit higit sa lahat, kumalat ang diwa ng pagtutulungan. Kapag may nawalan ng ilaw, tumutulong si Lina. Kapag may batang hirap sa aralin, pumupunta siya para mag-aral kasama nila. Isang hapon, sinabi ni Lola, "Apo, alam mo ba kung bakit hindi nauubos ang kandila?" Umiling si Lina. "Kasi ang apoy nito ay nagmumula sa kabutihan. Habang may tumutulong, habang may nagbabahagi ng liwanag, hindi mawawala ang apoy." Isang malakas na bagyo ang tumama sa kanilang baryo. Nasira ang mga ilaw, nawalan ng kuryente ang buong lugar. Ngunit ang kandila nanatiling maliwanag. Sa liwanag nito, nagtipon-tipon ang mga kapitbahay para magtulungan, mag-ayos ng bubong, magbigay ng pagkain, at maghanda ng mainit na sabaw. Pagkatapos ng bagyo, nagpasalamat ang lahat kay Lina. Ngunit sabi niya, "Hindi po ako ang nagbigay ng liwanag, kundi tayo pong lahat." At mula noon, ang kanilang baryo ang tinawag na Baryong Maliwanag, hindi dahil sa kandila, kundi dahil sa mga taong nagliliwanag ang puso. Kahit maliit ang kandila, kaya nitong palayasin ang kadiliman. Kahit maliit ang kabutihan, kaya nitong baguhin ang isang tao. At kahit maliit ka pa, kaya mong magbigay liwanag sa mundo. Maraming salamat sa pakikinig. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe. Hanggang sa susunod na alamat.